Guys, kalagayan po dito sa lungsod ng Marikina. Ayan, kaninang umaga lang po nagsimula ang ulan bago mga mag-9. Ngayon po mga 12:15 na or 12:20. Ayan, dito po ito sa ibabaw ng Major Dizon. Sobrang baha na po ngayon. Ayan, sobrang lakas po kasi ng ulan, guys. Ayan, makikita natin habang ako'y naglalakad papasok. Dahil ang pasok po natin ay 1 o'clock PM. Ayan guys, sa sobrang lakas ng ulan dito po sa ibabaw ng Major Dizon ay baha na po at saka ang trapiko ay medyo masikip na po. Yung mga papuntang Cubao po, mag-iingat dahil sobrang traffic na po dito sa papuntang Cubao. Ang location po natin ay nandito tayo sa Major Dizon. Malapit po tayo sa SM Marikina. Ayan guys, so, baha na po dito. Yan lang po muna ang aking report. Antabayanan, pagkalagpas natin dito sa ilog ng Marikina City. Maraming maraming salamat, guys. Yung mga papasok po, mag-asikaso na dahil medyo traffic na po ang papuntang Cubao. Samantala yung papuntang Antipolo City ay maluwag po kasi medyo kulang ang sasakyan na papunta ng Antipolo. Samantalang yung papuntang Cubao, ito po medyo masikip na ang daloy ng trapiko dito sa papunta ng Cubao. Yan lang po muna. Maraming salamat sa inyong pag-antabay. Ang inyong lingkod, ThoyMixTv Vlog. Ayan guys, patuloy natin nakukuhanan itong pagbaha dito sa ibabaw ng Major Dizon. Ayan guys, nakikita ninyo, umapaw na po sa gutter ang tubig. Ayan. Medyo hindi pa po tumitila ang lakas ng ulan. Pero susubukan po natin, sasabakan po natin ang ulan dahil tayo ay papasok ng 1 PM ngayon po. Ito po nakikita nyo, ang sobra na po ang baha dito sa ibabaw ng Major Dizon. Malapit na po tayo sa SM Marikina. Ayan. Ayan guys, baha na. Ayan ang aking report muna guys. Maraming maraming salamat sa panonood. Mag-iingat po tayong lahat. God bless you all. I love you all. Maraming salamat. Tulungan niyo po kami, God, na huminto na po ang ulan. Maraming salamat.
Ayan guys, samantala ito, inuulan na po ang inyong lingkod, oh. Ayan, may dala-dala po tayo ng paninda habang naglalakad. Ayan, sobra pong lakas ng ulan dito sa Major Dizon. Ayan guys, ang inyong lingkod, oh, kawawa. <laughs> Pero patuloy po tayong lumalaban. Tatalunin natin ang mga pagsubok para tayo makarating doon sa ating paroroonan na pag-unlad ng ating buhay. Yan lamang po muna saglit kasi sobrang ulan. Yung ilog, hindi pa naman mabaha. Samantalang dito lang po sa ibabaw ng ilog ang medyo naipon po ang baha. Nag-start lang po ang ulan bago mag alas 10. Sa sobrang lakas po, ayan, baha kaagad. Malapit na po tayo ng SM Marikina. Ayan o, dito po medyo pa kasi medyo mapataas na, medyo hindi pa umaabot ang baha. Sige guys, yan lang po muna. Maraming salamat. Magandang umaga. Happy Saturday. Pero hindi ganong happy gawa ng sobrang lakas po ng ulan. Pero gawin po rin natin ang ating maging happy tayo. Sige, maraming salamat. Bye!